Ayan po, magandang hapon sa ating mga kaibigan na mahilig magkolekta ng mga coins, lalo-lalo na yung mga error coins. Ayan po, ako po ay binibinta ko na po itong mga nakakuha, nakukuha, nakakuha kong coins, na mga error po lahat. Kung gusto kursunada niya po, eh, tumawag na po kayo at ibibigay ko po ang picture isa-isa. O kaya, papakita ko po sa video na may mga error po ito. Ito. Marami naman pong nakakaalam nito kung mga ganyan. Ayan po, tingnan mo po. Hmm. Yan ha. Kaya na pong bahala dyan. Kung yung gusto nyo yan, meron po tayong ito pa, ten piso, na two thousand five, yan po, may error po yan. Harap likod po yan, error coin po lahat yan. Kaya bahala na po kayo kung gusto nyo. Yan po, at meron din po tayong yan, two thousand five, na hinahanap ng lahat na piso. Binibinta ko na, binibinta po yan, kasama na po yan dyan. Ah, comment na lang po, mag-comment kung may gusto.